How many? 7. Ito po yung nilipat nila kahapon. Yan.
Tapos yung lima.
How many beans?
Okay, muna, baby. 4, 5, 6, 7.
How many? 7. Say 7.
7!
The 7 dwarfs.
Hmm?
7. Ito din yung nilipat kahapon. 5.
Mm-mm.
5 daw. How many beans? Oh, dami oh.
15 na lang yan kasi 23 yan. Binawasan ng 7.
15. Hindi sila magka-crowded dyan. Ma, may bakal na oh. May bakal ma, baka matusok.
Ay, ambre, patanggal ko kay ito.
15 heads. Oh, may laman na rin pala dito.
Ay, Trisha! Trisha!
15 yan, Vince.
Trisha!
15. Many? 2, 4, 6, 6, 8, 10, 11.
Ayun yung nagtamping, oh.
11. May isa po. Ayan. Nagtamping daw siya. Nakahiwalay siya sa kulungan. Yan.
Ayan yung nilipat kahapon.
Kahapon lang to nilipat?
Ito, anak ni Mama Nay.
So, anak, ilan yan? 11 lang.
11.
Eto, saan to galing?
Dito yan. Ito yung natanggalan din ng ito.
Lilinis ka na? May pupo. Madaming pupo. Ha?
Asan pupo?
Saan ang pupo?
Asan?
Saan ang pupo?
Saan ang pupo?
Oh, pakita mo. Pakita.
Pupo! Pupo! Grabe, pupo talaga nakita.
Oh, plenty pupo. How many heads? How many? 16 heads.
Walis nandyan sa hallway.
Okay, 16. Now, come on.
Damputin mga basura.
Give it to Mami na. Magbibideo si Mami. Ito po ay 16 heads. 17 to eh. Kaso ano, nagtamping yung isa, yun, yung nandun. Yung dyan. Yan, nilipat mo na hiniwalay. 16 heads. Diba? Ito.
Siyam.
Siyam, 2, 4, 5.
Tapos yung pinakamaliit, ayan ang pinakamaliit, nagtamping daw.
Ay, ayun. Ang liit.
Papalitson ata.
Ang liit.
Liit.
Ito daw yung ginagamot ni Papa. Ano to, inuubo?
Oo, tapos yung maliit nagtatamping.
9 heads. Ayan o.
Ayan o, hinahalhalo.
Oo nga o.
Iba ang hinga niya.
Yung anak ni...
Anak ni...
Meron din kami isang ginagamot ayun, oh, may allergy.
Baka sa lamok lang yan. Hindi?
Hindi. Oh.
Oh, ayan.
Bukod tangi siyang pula-pula.
Ilan to? Yung 12 to, no?
Oo.
12 heads. Ito yung dapat yung ibebenta.
May allergy yung isa.
Ito. Oo nga. Ay, hindi nga siya kagat ng lamok.
Hindi. Sa hangin siguro na ano.
12 heads. 11.
13 ang kanyang ano. Malapit na iwalay yun.
13 heads. Oh, lalaki na, oh.
For half cholera.
Hindi pa to nahag cholera.
Hindi pa.
Malamig kaya hindi pa inaano. May itlog!
Yan nga yung may luslos, hindi pa
Ah, ayun. Yung hindi pa na.
kakapunan.
Ayan. 13 heads. Ang dami din, ah. Hindi pa po nakakapaglinis eh. Maglilinis pa lang. Yan. Po yung anak ni Pilay. Siya lang po yung nakasurvive. Ayan.
Pogi.
Lalaki to.
Oo.
May remembrance na iniwan. How many piglets, Vince? How many?
10 piglets. Count mo. 1, 2, 3, 4.
10 heads, Vince!
Lalaki din ang anak niya, oh.
Another 10 in the house.
Tingnan mo, oh. Bilog na bilog mga anak niya.
Oo nga, oh.
Kaso, may lumalabas pa, oh.
10 heads. Ito yung nanganak kagabi. Ayan. May discharge pa siya.
Opo.
Oo.
Baka may biik pa.
10 heads.
Sige, labas mo na. Kung may biik pa.
May lumabas sa placenta.
Oo, ayun.
Tapos, ito po ang kanilang gestating pen. Alin dito ang buntis, ma?
Lahat yan.
Oo. Tignan mo sila, oh. Siksika na. Oh, tandayan na sa isa't isa. Lahat daw sila ay buntis. Ayan. How many yan? 6. May incoming pa sa 6 na inahin. Hi, Beans! Hi! Ayan. Ito pa po ang mga inahin. 5 sila. Ayan.
Yan. Lalaki na, dumedede pa. Para kayong si Beans. Oh. Wawalay na eh. 10 heads. Another 10 heads sa piggery ni Mama.
Lagay ka na muna ng ano, damit ni Uncle mo, pigaan mong mabuti dun sa